Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Pitong pangulo na. Pitong pangulo na ang umupo sa Malacanang. Dalawa sa kanila mga Aquino pa. Pero hanggang ngayon, bakit hindi pa rin matukoy-tukoy kung sinong mastermind sa pagpatay kay Senador Ninoy Aquino noong 1983? Sino nga bang tunay na nag-utos? Siyempre, sino pa ba yung unang titingnan noon kundi ang pinakamahigpit niyang katunggali na siya ring pinakamakapangyarihan? Pero agad naglabas ng pahayag si Pangulong Marcos Sr. noon na wala siyang kinalaman sa pagpatay at agad na inginuso ang kanyang paboritong sisihin, ang mga komunista. Siyempre, walang naniwala sa kanya. Bakit naman nila gagawin yon? Eh di ba si Marcos din mismo ang nagsasabi na si Ninoy ay isang komunista? Pero kung si Marcos, ganun nga lang ba kasimple yun? Ganun ba kadumi trumabaho itong si Marcos sa kilala sa kanyang pagiging mabusisi sa bawat pagpaplano? Kung riding in tandem nga ngayon, nag-aantay sa madilim na eskinita eh. Iyan pa kaya? Napaka-high profile target na may kasama pang international media. Hindi rin daw estilo ni Macoy ang assassination. Sa katunayan, kung gusto lang daw ng Pangulo noon, eh dapat tinuluyan niya nung nahatulan ng death sentence ng military court noong 1978 si Ninoy, na Upsilon brother pa niya sa frat. Oktubre 14, 1984, binuo ni Marcos ang Agrava Commission para imbestigahan ang Aquino-Galvan murder. Hindi raw mula sa kanyang kagandahang loob, pero ito ay matapos pagbantaan ng ilang miyembro ng US Congress na puputulan ng military aid ang Pilipinas kung hindi agarang matutukoy ang salarin. Matapos ang 20,000 pages ng testimonya ng halos 200 mga saksi, rekomendasyon ng Agrava Commission na ang krimen ay isang military conspiracy at dapat kasuhan si General Fabian Ver, ang AFP Chief of Staff noon, kasama ang 26 pang mga pangalan. Sino pa nga ba ang meron lang kakayahan at access? Unless mala Jason Bourne pala ang tinuturong gunman na si Rolando Galman. Pero December 1985, napawalang sala si Ver, and after 10 years, namatay na lang si Ver sa Bangkok, Thailand na hindi nabubunyag ang katotohanan. Taong 1990 naman, hinatulan ng Sandiganbayan ang 16 na tao kasama si dating Air Force Master Sergeant Pablo Martinez ng nooy Aviation Security Command ng Philippine Air Force. 2007, binigyan ng pardon ni Pangulong GMA si Martinez at iba pa. At sa isang panayam, pagkalaya ay tinuro ni Martinez ang negosyante at pinsan ni Cory na si Eduardo Danding Cojuangco bilang mastermind. Pero 2014, namatay sa isang hit-and-run aksidente si Martinez habang nagbibisikleta sa kahabaan ng Roxas Boulevard. Mukhang kahit ilang Aquino at ilang Marcos ang maging pangulo balang araw ay hinding-hindi na yata malalaman kung sino ang tunay na mastermind. Ang mas mahalaga raw ay pag-usapan na lang kahulugan ng kanyang naging kamatayan. Na ngayon ay pilit binabago at dinudumihan ng mga trolls ang kasaysayan. Pero mga Paps, Angela, Paps J, bago tayo magtapos kung pati bayan lang ang usapan, Ito ang isang larawan noong August 21 din, 1983, nakatingin sa bangkay ni Ninoy ang nooy Minister of National Defense na ngayon, Chief Presidential Legal Counsel, ang pinakamatibay sa kanilang lahat. Walang iba kundi si Manong Johnny Juan Ponce Enrile. At yan ang headlines to on history ngayon. May replay ang tadhana dahil bilog ang balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.